Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit kang nadarama, sa haplos ng Efficascent Oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Sa haplos ng Efficascent Oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos.
Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of Efficascent Oil. If symptoms persist, consult your doctor.
Napansin nyo? Haplos, haplos, ayos! Gamitin ang Efficascent Extra Strength para ready ulit sa galaw. Bili na sa inyong suking tindahan.
Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kati, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kati, sulfur for sure. Mag Doctor S. Wong Sulfur Soap.
May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation.
Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kati, mag Doctor S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Doctor S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor.
Hatid sa inyo ng Doctor Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online.
The Weather Bulletin.
Here now is the weather update.
Now for the weather update.
And now for the weather.
The weather.
Alright, ninety-three point three Star F M, Philippine Standard Time, mga ka-Star Nation. It is now thirty-one minutes after eight in the morning, and uh, today is Monday. It's another busy day, mga ka-Star Nation. Simula na naman ng uh, work week. And uh, pagkatapos po ng uh, dalawang araw na weekend, mga ka-Star Nation, eh nga nila, back to reality na naman tayo, di ba? Well, anyways, mga ka-Star Nation, uh, tingnan natin ang ating uh, Uh, weather forecast. Matod sa PAGASA D O S T, mga ka-Star Nation, ang uh, low pressure area ay uh, namataan sa may uh, two hundred thirty-five kilometers west uh, sa San Jose Occidental Mindoro, no? Samtang uh, makasinati sad ang ubang uh, parte sa extreme northern Luzon ug uh, easterlies, mga ka-Star Nation. So mga lugar nga apektado niining uh, low pressure area ug uh, makasinati mga pag-ulan mao ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera uh, Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa ug Western Visayas. Samtang uh, makasinati sad og uh, cloudy skies with uh, scattered rain showers and uh, thunderstorm ang uh, Cagayan Valley tungod niining easterlies. Samtang kaganinang uh, five forty-five sa kabuntagon, mga ka-Star Nation, sumikat po si Haring Araw at uh, tinatayang lulubog mamayang uh, five fifty-eight uh, ng hapon, mga ka-Star Nation. Wala pang alas sais ng uh, gabi ay uh, lulubog na po si Haring Araw. Ayan, so mag-undertime siguro siya, no? <laughs> Samtang sa ato ang uh, temperature, mga ka-Star Nation, karong mga orasa anaa sa twenty-six degrees Celsius. At uh, tinatayang uh, abot po ng uh, thirty-one degrees Celsius mamayang alas dose ng katanghalian ng uh, posibleng pinakamataas na temperatura na ato ang masinatian karong adlaw, mga ka-Star Nation. And sa chances sa mga pag-ulan karong adlaw sa may alas kwatro sa kapunon, uh, na anaa sa seventy-nine percent. So mga ka-Star, mga ka-Star Nation, ang ato ang uh, temperature update o uh, weather forecast sa uh, padayon sa pagpaminaw sa Star F M, ang atong Philippine Standard Time, thirty-four minutes after eight in the morning.
Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit kang nadarama, Sa haplos ng Efficascent Oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Sa haplos ng Efficascent Oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos.
Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of Efficascent Oil. If symptoms persist, consult your doctor.
Napansin nyo? Haplos, haplos, ayos! Gamitin ang Efficascent Extra Strength para ready ulit sa galaw. Bili na sa inyong suking tindahan.
Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kati, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kati, sulfur for sure. Mag Doctor S. Wong Sulfur Soap.
May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation.
Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kati, mag Doctor S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Doctor S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor.
Hatid sa inyo ng Doctor Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-Sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon, at mapachikahan. With Star F M, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!